Mapagpalang araw sa inyong lahat. Ang aralin natin ngayon ay ang Relihiyong Walo ay ang Silangan Visayas. Ang Visayas ang pinakamaliit sa tatlong malalaking pangunahing pulo ng Pilipinas. Binubuo ang Visayas ng tatlong rehiyon: Rehiyong Anim, Kanlurang Visayas; Rehiyong Pito, Gitnang Visayas; Rehiyong Walo, Silangan Visayas. Ang mga lalawigan sa Rehiyong Walo at ang kabisera nito. Leyte, ang kabisera ay Tacloban. Biliran, ang kabisera ay Naval. Samar, ang kabisera ay Catbalogan. Silangan Samar, ang kabisera ay Bulusan. Hilagang Samar, ang kabisera ay Catarman. Timog Leyte, ang kabisera ay Maasin. Ang paglalarawan ng Rehiyong Walo. Wika, Waray at Cebuano, tinaguriang luklukan ng kasaysayan. Pagdating ni Magellan, unang misa sa Pilipinas. Pagbabalik ni John Douglas MacArthur, malawak na lambak sa Samar. Makasaysayang lugar ang isla ng Limasawa sa Southern Leyte ang unang dinaungan ni Magellan. Dito din isinagawa ang kauna-unahang misang Katoliko sa Pilipinas. Makasaysayang lugar sa Palo, Leyte. Isinakatuparan ni John Douglas MacArthur ang kanyang pangako, "I shall return." Dito nagsimula ang pagbawi ng Pilipinas sa kamay ng mga Hapon. Ang mga pangunahing kabuhayan sa Rehiyong Walo ay ang pangingisda, pagmimina at pagsasaka. Ang mga produkto ng Rehiyong Walo ay ang palay, niyog, tubo, limestone, mais, patatas, mangga, palm oil, isda, abaka, bakal, at ginto. Ang kapistahan sa Rehiyong Walo, Pindatos, Kasadyaang Festival, isang fiesta sa Tacloban City na based sa mga tattoo sa katawan bilang alay sa mga naunang magtatattoo o Pindatos na magdirigma noong nineteen eighty-six. Isinabay ito sa Kasadyaang Festival na ginaganap tuwing ika twenty-nine ng Hulyo. Ang mga mamamayan sa Rehiyong Walo ay ang mga Waray, Cebuano, sa kanluran at timog na kabahagian ng Leyte. Wika, Waray.
Ang Samar ang pangatlo sa pinakamalaking pulo sa Pilipinas. Bundok Shuro, nasa timog ng Biliran na may taas na one thousand three hundred metro. Bundok Caputnan, nasa Samar na may taas na eight hundred fifty metro. Bundok Lobi, pinakamataas na bundok sa Silangan Visayas na nasa Samar, may sukat na one thousand three hundred forty-nine metro. Mga ilog sa Silangan at Hilagang Samar: Ilog Ulot, Ilog Oras, Ilog Catarman, Ilog Catubig, Ilog Palapag. Malawak na lambak sa Samar, mabundok sa Leyte at Biliran. Halos walang tagtuyot sa Hilaga at Silangan Samar at Timog Silangan Leyte. Malakas na pag-ulan mula sa Nobyembre hanggang Enero. Sa kanlurang bahagi ng Samar at Leyte, nararanasan ang pantay na pagkakabahagi ng ulan sa halos buong taon. Madalas daanan ng bagyo dahil nasa typhoon belt. San Juanico Bridge, isang tulay na may habang two thousand two hundred metro, nagkokonek sa lalawigan ng Leyte papuntang Samar.
Si Francisco Ignacio de Alcina, S J, kilala bilang Alzina. Alcina, pinanganak noong Febrero two, sixteen ten, July thirty, sixteen seventy-four, ay isang Espanyol na misyonaryo sa Pilipinas. Naglingkod siya bilang kura paro-, paroko sa mga isla ng Bisaya sa loob ng thirty-seven taon. Karamihan sa mga taong iyon ay ginulgol sa mga katutubo na dati niyang tinatawag na aking mga minamahal na Bisaya. Titigohan, maikling tula na may dalawang linya at naglalarawan sa isang bagay sa pamamagitan ng paghahambing o metapora. Tigo-tigo, larong bugtong na nilalaro sa mga tuwing nagkakalamay sa patay upang hindi antukin. Balak, amoral smiling, tula ng pag-ibig sa pagitan ng isang babae at isang lalaki. Kwento susumaton, kwento na nais ng taong ulit-ulitin, pagpapaliwanag sa pagkakaroon ng mga bagay at paggunita sa mga karanasan at pangyayari, ginagamit upang turuan ang mga bata ng mabuting asal. An Kaadlawon, unang pahayag na nagtataglay ng sanaysay at tulang Waray, kadalasang naalala bilang katawa-tawa. Mga katangi-tangiang hayop sa Rehiyong eight. Ito yung mga hayop na nabibilang sa Rehiyong eight.